Hello, Ate Rasha na maganda. Pautang sana ako ng Lucky You eh.
Ha? Anong Lucky You? Wala kami nun.
Hello, Ate Rasha na maganda. Pautang sana ako ng Lucky You eh.
Ha? Anong Lucky You? Wala kami nun.
Yung Lucky You, yung noodle, yung sinasabawan, yung chicken flavor.
Ah, Lucky Me. Hindi Lucky You.
Ano ka ba, Ate Rasha? Nasa iyo pa, di ba? Kaya Lucky You. Pag nasa akin na, Lucky Me na.
Ilan ba, Emerson?
Oh, utang ka na naman, Emerson, no?
Hindi ah, mukha bang wala akong pambili dyan, Paul?
Sus, palusot ka pa.
Ilan ba, Emerson?
Lahat yan, Ate Rashan. Oh, ito, 100, keep the change.
Sabi mo kanina uutang ka.
Sinabi ko ba yon? Hindi ah, marami akong pera dito eh.
Sige, sabi mo eh. Ay, Paul, pasok ka muna sa kubo. Hintayin mo na lang ako doon.
Ah, sige, Rush.
Ate Rashan, idagdag mo pala ito. Ilista mo na lang.
Ayaw nga pala, Rush. Ano oras pala tayo alis mamaya?
Ay, Ate Rash, ito pala yung bayad ko dyan.
Ha? Sabi mo ilista ko.
Bingi ka talaga, Ate Rashan. Sabi ko, idagdag mo yan sa bibilhin ko.
Uy, may pangkas ka ngayon, ah.
Akala mo sa akin, walang pera?
Sabi mo eh. Ay, Paul, mga hapon na tayo umalis. Hindi kasi ako pwede umalis ngayon eh. Walang magbabantay ng tindahan.
Ah, sige. Ikaw bahala, Rush.
Oh, eto na, Emerson. Kulang ka pa pala ng 100.
Ilista mo lang yung 100, Ate Rash. Tapos, padagdag ako ng dalawang 1.5 na Coke.
Ay, nakalimutan nga pala ako.
Ayaw nga pala, Rush, pagtapos mo dyan, punta ka na sa kubo. May dala akong merenda, pizza, tsaka milk tea, paborito.
Oh, Emerson. Eto na oh.
Ah, ito pala yung bayad ko. Ate Russian, keep the change.
Ha? Cash ba to? Hindi ko na to ililista ah.
Bingi ka talaga, Ate Ras. Sabi ko, pabili, hindi pa utang. Naku, lagot na naman ako. Pambayad ng shopping ni Tito.
Ginagawa mo.
Tol, hindi ka bata ka. Kanina pa kita hinahanap. Ano yung 500 na pambayad sa Shopee?
Patay. Binambayad ko na, Tito Junjun. Balik siya mamaya. Iabot daw sa'yo yung parcel mo.
<laughs> No, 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 no. <laughs>